To make the record straight, ay hindi po ako pinagbawalan na mag-video dito sa ospital. But, bago ako nag-video dito, day, nagpaalam muna ako sa mismong direktor ng ospital if hindi ba bawal ang mag-video. And yes, hindi po bawal. Pwede pong mag-video kahit saan. In fact, sinabihan pa ako na under during treatment, pwede kong i-video yung treatment na ginawa sa akin. Pero ako na lang ang humindi. Ako na ang umayaw. Kasi nga, nagpa-treatment ka dyan, tapos mag-video ka, hindi ka makakonsentrate. Ganon kaganda dito. Yes. At blessed na rin ako kasi sa pagvi-video kong ito ay uh, maipakita ko sa inyo ang sitwasyon namin dito. Kung ano yung paraan nila sa panggagamot sa mga may cancer. At paano nila kami inaalagaan na kitang-kita naman talaga na uh, mababait silang lahat. The nurses, the doctors, and all. So, yun. And sa mga nagsasabi na tumigil muna akong mag-video para mag-focus sa treatment ko, naka, napaka-boring naman, oy, na mag-focus ako sa treatment ko at hindi ako mag-video. Ay, trabaho ko today. Oo. At saka, hindi naman nakakapagod ang mag-video. Kasi hindi naman ako palaging nagsasalita. Hindi naman everyday. It's just a part of the day lang naman. Pero thank you sa inyong concern. Basta, basta hanggat, hanggat kaya kong mag-video, magbi-video ako dito. And it's one of the privilege na binigay sa atin ng ospital na ito dito sa China, na ipakita ang mga kaganapan sa loob ng ospital na ito. Kaya kahit ano, basta pwedeng ipakita, sa buong mundo, pwedeng i-video, i-video ko at i-video ko para ma-update kayo. At higit sa lahat, makabigay ako ng uh, kunting impormasyon sa ating mga kababayan sa buong mundo na ganito dito sa China. Mm-mm. So once again, maraming salamat po. Pinapayagan po akong mag-video dito. Hindi po labag sa ospital ang pagbibideo. At this is my libangan para hindi ako mababagot. Kasi nga, ikaw ba naman eh, nakahiga ka lang dyan. Pero hindi naman ako palaging nakahiga. Pag naubos na yan, oh, yan, ay tatanggalin na tong nasa kamay ko at pwede na akong maglalakad-lakad. So, yan lang muna ang update ko about sa pagbibideo na hindi po bawal dito. At sa mga gustong mag-inquire sa gamutan dito, doon kayo sa kanilang Facebook page, Jin Sha Chu. At sasagutin nila kayo doon. Pasensya na sa mga iba na nag-message sa akin. Hindi ko kayo masagot isa-isa kasi ang dami ninyo. Mas mabuti, doon po kayo mag-inquire sa page nila ng Jin Sha Chu para masagot kayo ng tama. Okay? Thank you. God bless. And stay healthy always. Bye!